Hello guys! Ito, manood tayo ng iba't ibang klase ng prutas. Ito ang sarap nito oh. Hinog na hinog. Ayan, pears. Ang ganda nung kanyang pag ano. Ayan oh. Ito. Sarap nito guys. Apple. Ayan, parang overripe na. Ito naman, napaka-juicy. <clears throat> Kiwi. Yung binibili namin yung yellow na ano, kiwi. Ang ganda sa loob niya. Ito hindi ko to alam. Anong prutas ito guys? Oh, sarap oh. Ito plum ito. Lagi akong kumakain ito. Plum. Ito plum din. Ay ibang klase ng plum. Kumakain ako nito with ano, salt. <laughs> Medyo maasim minsan. Yan din. Parehas lang din, no? Ibang klase ng plum. Mm, napaka-juicy. Kanilang papaya, oh. Ano to? Mangosteen? Parang mangosteen. Ayan, mangosteen nga, oh. Ganda nung laman. Ito yung mandarin. O, diba guys, napaka-juicy. Ito talaga hindi ko alam tong prutas na to. <coughs> Excuse me. <coughs> Ito ba? <laughs> Yung ano, century egg naman ito. Century egg ito guys. Sarap oh, fresh na fresh. Ito yung lychee. Mm, sarap. Masarap ito pag malamig. Ito naman ay ah, kamote. Kamote ito guys. Purple na kamote. Ito ay yung persimmon o mandarin. Mandarin. Parang persimmon. Mandarin din oh. Dami nilang tanim. Ito yung ginagawang soup pero nakakain din pala na hilaw ito. Tingnan nyo dyan sa mga video ko guys. Parang kamote oh. Niluluto ko yan na soup. Ito yung mandarin din oh. Ibang klase na mandarin. Ba't ibang klase oh.
Ito, meron kaming tanim doon sa probinsya ng ganyan. Pomegranate. Ay, sarap.